Huwag itapon ang balat ng pakwan. Gawin nating watermelon candy. Ang mahal kaya ng pakwan, kaya dapat pati balat mapakinabangan natin. Masarap din ito pang stock sa bahay para may panghimagas. Ang sarap-sarap tingnan, nakakatakam. Tara, umpisahan na natin. At dito may nakahanda na tayong balat ng pakwan. At tanggalin lang natin ang pinakabalat niya, gaya nito. At islice lang natin ito ng ganito kanipis. Hanggang sa matapos natin lahat. Ayan, at ito na po lahat ang na-slice natin. Lagyan lang natin ng half cup ng white sugar. I-mix-mix lang natin itong mabuti para malagyan talaga lahat ng asukal hanggang sa magtubig na siya. Ayan, pwede na to. Takpan lang natin ito ng plastic at ilagay lang natin ito sa ref ng overnight. Ayan, nagtubig na ang watermelon. Huwag po natin itapon ang tubig. Ito na ang gagamitin natin. Ilagay lang natin dito sa kawali. Hintayin na lang natin na kumulo at mag-reduce ang tubig. Napakadali lang ito gawin at may pakihinti ka na sa iyong mga chikiting. Patuloy lang po sa pag-mix hanggang sa wala na tayong makitang tubig. Ayan, at kapag ganito na ang consistency ng ating candy, pwede na po natin ito hanguin. Nilagyan ko lang po ng parchment paper ang bilao para hindi dumikit. Kung walang parchment paper, magpahid na lang ng konting mantika sa lalagyan para hindi dumikit. At i-air dry lang po natin ito. Ayan, at medyo natuyo na ang ating mga candy. Gagamit lang tayo dito ng granulated white sugar. Pang-coat lang natin dito sa ating watermelon candy. Ayan, oh, ang sarap-sarap na tingnan. Ayan, at i-coat lang natin ito isa-isa hanggang sa matapos natin lahat. Mag-e-enjoy talaga ang mga chikiting nyo dito. Ayan na, may masarap na tayong watermelon candy. O diba, napakinabangan pa natin ang balat ng pakwan? Maganda rin itong alternative na candy para sa inyong mga chikiting kasi walang preservatives. Kung matamis ito, matamis din naman ang ibang candy. At hindi pa natin alam kung anong mga preservatives na nilalagay nila. Kaya napaka-safe ito kainin ng inyong mga chikiting. Kaya subukan niyo na rin gumawa nitong watermelon candy natin. Maraming salamat, hanggang sa susunod po!